Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Galit na kinumpronta ang isang guro sa Tarlac ng pamilya ng 8 taong gulang niyang estudyante na ginahasa umano niya sa loob ng paaralan.
Sa gitna yan ng pagharap nila sa piskalya kung saan iginiit ng pamilya ang hustisya para sa biktima.
Itinanggi naman ng paaralan na meron silang dark o confession room kung saan umano naganap ang krimen, sabay banta sa mga gagamit umano sa insidente para sa pansariling interes. Nakatutok si Jonathan Andal.
Anghel yung anak ko, Anghel. Anghel.
Hindi nakapagpigil ang mga magulang ng 8 taong gulang na grade 3 student nang makaharap sa piskalya ang 23 anyos na gurong gumahasa umano sa bata.
Hindi po siya makatingin ng diretsyo. Hustisya yung gusto ko para sa anghel kong anak na inabuso ng isang teacher.
Si teacher ayaw munang magbigay ng pahayag ayon sa kanyang abogado, pero nagpasaan nila sila sa piskal ng sagot sa alegasyon o counter-affidavit. Noong October 29 sa kwartong ito, nakadikit ng classroom sa Paniqui, Tarlac, sinasabing hinalay ng guro ang batang babae. Tinatawag umano ito ng guro na confession room, pero dark room ang tawag dito ng bata dahil madilim. Naglabas ng pahayag ang paaralan na hindi namin papangalanan para sa proteksyon ng lahat ng estudyante. Itinanggi nilang may dark o confession room sa paaralan. Hanggang kahapon, wala pa umanong natatanggap ang paaralan na formal na report o komunikasyon mula sa magulang ng bata sa kabila ng mga hakbang nila para makausap ang mga ito. Itinanggihan ng ina ng bata. Hindi umano sinagot ng acting principal ang tawag niya sa messenger hanggang matawagan na niya ang cellphone number nito. Nang tanungin kung kailan sila aaksyon ay sinabi umano nitong sa November 3. At nang iginiit ng ina na gusto niyang makausap ang presidente ng paaralan, sinabing ia-update na lang siya. Naghintay pa umano ang ina ng 2.5 araw para makakuha ng appointment sa presidente ng paaralan. Sabi ng paaralan, may ginawa na silang hakbang 2 araw pa lang matapos ang insidente para palakasin ang seguridad at kaligtasan ng mga estudyante. Dati na nilang sinabi na maglalagay na sila ng mga CCTV at ipinatutupad na ang no-touch policy o pagbabawal sa mga gurong humawak sa mga estudyante. Nagbanta ang paaralan na gagawa sila ng mga hakbang laban sa mga gagamit ng tinawag nilang isolated incident para sa kanila umanong pakinabang o pagkiling. Mula Tarlac City para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal nakatutok 24 Oras.